Paano nga ba tanggalin ang backfire? May backfire ba ang baril mo mga ka-hunter? So, ang backfire napakalaking epekto sa airgun, sa mga P C P natin kasi ang backfire nagbab nakakahina yan ng putok ng pressure ng bala kasi may ibang sinisingawan. So kung walang dapat ang airgun natin, pag putok, dapat lahat ng hangin dito lang dadaan para yung tulak ng bala <clears throat> malakas, maganda. Pati putok niya maganda. Talagang dito mo lang maririnig ang putok. So ang backfire maraming dahilan. Unang-una yung kopa. So ngayon, yung mga bago ngayong mga P C P, O-ring type na yung kopa. Kasi iwas talsik yun. So yung mga ganitong di kopa pa, pag ang kopa nyo ay maluwag, pwedeng pagmulan niya ng backfire. O kaya yung butas ng kopa masyadong malaki, hindi kasing sukat ng butas. Halimbawa yung butas eh, ang sukat eh twenty-two, tapos yung kopa nyo twenty-three, maaaring sumingaw. So ang dapat talaga kung twenty-two ang butas, halos ganun din ang kopa. Med-, pwede pa nga medyo mal-, maliit ng konti, pero mas maganda pang pantay para talagang <clears throat> ang flow ng hangin diretso. So yung iba, yung mga nagdi-D I Y ng kopa, conforme lang sa materyales yan. Meron talagang kopang maganda. Pag malambot, <clears throat> nag-iiba-iba ang tama, parang nag-i-shrink yung ano niya, yung pagputok. Naiiba yung shape ng butas, kaya hindi maganda ang tapon. So maganda yung talagang polyurethane na, na goma. So yun talagang ginagawa. So check nyo yung kopa. Pag okay ang kopa, walang problema. Pag kopa kasi dito, dito lumalabas sa pagitan na to. Ngayon, <clears throat> pangalawa yung o-ring ng housing valve. Yung dalawang o-ring niya, yung dalawang o-ring niya rito. Ayan. So, Pag nasira na to, o may gasgas na, o may ano, sisingaw dyan yan. Sumisingaw ang hangin. Sumisingaw. So dito, dito sa part na to, sisingaw yan. At dito sa bandang baba ng ano to, sisingaw dyan yan. So kung na-check nyo pa rin yun, o napalitan nyo ng o-ring, okay na. May backfire pa rin. Dito na yan sa valve pin. <clears throat> Kung sarado na lahat to, fix niyan, dito lalakas lahat yan. Lahat ng backfire, dito lalabas yan. So sa sa airgun ko, ang tagal kong hinanap niyang backfire na yan. Kasi iniisip ko nung napalitan ko na yung o-ring, meron pa rin. Akala ko dun sa o-ring pa rin. Yung pala, dun pala sa valve pin. So ito. Ito yung valve pin. Ito yung pinapalo ng hanger. Dito sa pagitan na. O ito yung valve, ito yung pinap, ito yung valve pin. Dito lumalabas. So hindi ko makita yun. Akala ko dito sa gilid. Kasi pag sa gilid dito lumalabas, ano to, o-ring. So dito, dito lumalabas. Sabi ko parang maluwag na yung ano. Maluwag yung butas ng valve pin. So baka kaya nakakalabas. Parang maliit yung pin. Sabi ko hindi ata match ang lagay ng maker. Bakit pumupuslit? <clears throat> So dahil siguro mga barena lang sila, hindi naman siguro C N C talagang ginagamit nila o ano. Hindi talaga zero zero kaya nagkaroon ano. Nung mahina yung baril ko, hindi ko masyado napapansin to, pero nung nilakasan ko, talagang pumuputok dito, ang lakas ng buslit. So hindi ko talaga ito maayos. So lagi kong <clears throat> chinecheck yung o-ring, yung kopa, yung pinaka-acetal, may lumalabas talaga.
So, nagtiis ako ng matagal para eh, hindi ko kasi magawa. Balak-balak ko nang dalhin sa mga P C P maker, kaya lang malayo sa gastos pa. So, hindi ko alam kung anong paraan. So, meron tayong napagtanungan na talagang master na rin siguro sa pagkatikot ng baril. So, ordinaryo hunter lang din siya. Magaling din siya magkatikot. Sabi niya sa akin, lagyan ko raw ng o-ring yung valve pin. So, ano pala yun? Halimbawa, ito yung valve pin. Lagyan ko raw rito ng o-ring. So, nung tinignan ko, hindi ko na talaga matiis. <clears throat> Binaklas ko ulit yung ano. So, ginawa ko nga, humanap ako ng, ng o-ring na maliit. Ang nakuha kong o-ring, yung o-ring ng quick fill. So, inilagay ko ron. Saka ko ipinasok doon sa pinasok doon sa valve housing. So, medyo masikip siya rito sa pagpasok sa yung o-ring. So, dito naman kasi medyo maliit eh. Ito yung maliit. Labasan na to. So, may pinasok ko, medyo tinulungan ko lang muna ito ng sundot doon para pumasok. Nung pumasok na, itutulak naman kasi ng hangin tong o-ring na to eh. So, inilapat ko na ron sa dulo. Nilagyan ko na ng o-ring na to. Pumasok. So, nung ikabit ko na, lagay ko ng o-ring, one hundred percent walang backfire. Napakahusay nung o-ring na to.
So yung dati kong mga, yung dati kong P C P na ano, may mahinang backfire yun, hindi ko rin maalis. So O-ring lang din pala ang sikreto. So yun ang pinaka sikreto kung mayroong backfire sa, sa pin, sa valve pin sa likod dito. Pinaka the best yan, O-ring talaga. Kasi ang lakas ng backfire na ito, nung nilakasan ko siya, ito lang talaga ang nakapigil. So hanggang ngayon matagal ko nang ginagamit, hindi pa rin to sumisingaw. Gumanda pa ang putok niya. So ewan ko kung alam to ng ibang mga manggagawa o sinisikreto lang nila. Kasi ang mga maker may mga kanya-kanyang sikreto yan eh. Hindi nila nilalantad yan. Pero yung nabili ko yung aking receiver, wala, may mahinang backfire. Eh, nung nilakasan ko, lumakas yung backfire. So ito ang pinakasikreto talaga, yung O-ring na to. Hindi siya maano, hindi siya nasisira o sabihin na mawawala sa pwesto pag kinabit, pag pinalo. Hindi, bumabalik siya. Naitutulak siguro siya ng hangin para lumapat. Yun nga, matagal nang mag-backfire, walang nagsasabi sa ng ganito. Wala rin akong nakita nagtuturo ng tungkol sa O-ring na to para matanggal ang backfire. So, yun lang mga hunter. Ito naman sa ano lang, sa tips lang to dun sa may mga backfire na baril na hindi nyo maayos, na baka doon nga lumalabas sa may sa valve pin. O ngayon, kung may malapit naman sa inyo gumagawa ng P C P, ay paggawa nyo lang kasi mahirap din magkatikot nang wala kayong alam din sa P C P. Mahirap magbaklas nang wala kayong alam. Pero kung may P C P kayo, dapat talaga alam nyo rin gumawa ng airgun nyo kasi pag konting singaw, dadalhin nyo dun sa manggagawa ng P C P, ala, abala, gastos pa. So dapat talaga naglalakas loob tayo na ayusin yung mga sira ng P C P natin. So yun lang mga hunter, kung Pwede nyo gayahin, pwedeng hindi. Sa mga professional, eh alam niya nila yan. May mga kanya-kanya silang technique. So yung mga technique nyo sa backfire, oh, share nyo lang din sa iba, sa mga master natin. Para yung mga baguhan, hindi sila masyadong namomroblema. So kasi ako matagal na akong gumagamit ng baril pero namroblema ako sa backfire. So yun lang pala. O yun lang mga hunter. Salamat.